Damang-dama na ang pag-init ng panahon sa probinsya ng Pangasinan na pinalala pa ng El Nino. Sa unang kwarter pa lamang ng taon, pumalo na sa ninety-four million pesos ang pinsala ng El Nino sa probinsya ayon sa Pangasinan Provincial Agriculture Office. one thousand three hundred forty-nine na magsasaka ng palay at higit one thousand three hundred na ektarya ng palayan sa probinsya ang apektado. Dahil dito, seventy-eight million pesos na halaga ng palay na dapat sanang aanihin ang hindi na mapapakinabangan pa. Ang mga ito ay mula sa bayan ng Dasol, Infanta, Lingayen, Mangatarem, Mangaldan, Manaoag, Bautista, Laoac, Santo Tomas at Tayug. Bayan ng Mangatarem ang nakapagtala ng pinakamalaking pinsala na aabot sa higit limang milyong piso. Apektado rin ng El Nino ang mga taniman ng mais mula sa bayan ng Infanta, Aguilar, Bugallon, Mangatarem, Mapandan, Bayambang, Mangaldan, Manaoag, San Fabian, Alcala, Bautista, Laoac, Umingan, Natividad, Santa Maria, San Quintin at Balungao. Halos eight hundred na magsasaka ng mais naman ang apektado at fourteen million pesos ang pinsala sa mga taniman ng mais. Umabot naman sa nine hundred forty thousand pesos ang pinsala ng El Nino sa high-value crops habang eight hundred thirty-six thousand pesos naman sa sektor ng aquafarming. Upang maibsan ang epekto ng El Nino sa probinsya, ipinag-utos ni Governor Ramon Guico the third ang monitoring at pagtulong ng pamahalaang panlalawigan at ng Provincial Agriculture Office sa mga magsasakang apektado. Isa sa mga aksyon dito ng pamahalaang panlalawigan ang cooperative farming na proyekto ni Governor Ramon Guico the third. Dito ipinapakilala ang paggamit ng makabagong teknolohiya na layong magpababa ng cost production at mabawasan ang pagkalugi ng mga magsasaka. Patuloy din ang pagbibigay ng farm input sa mga magsasaka gaya ng mga pataba at pestisidyo. Maliban dito, maaari ring makatanggap ang mga nakarehistro sa Philippine Crop Insurance ng twenty thousand pesos sa bawat ektarya ng apektadong pananim. Hulyo pa lamang noong nakaraang taon, nailatag na sa Sangguniang Panlalawigan ang kahandaan ng probinsya sa magiging epekto ng El Nino. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.